Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. Isang pagbabalik. Uh, ito guys, pakita ko na naman. Uh, ito, ito yung pagbabago ng new innovation ko na wala na siyang nozzle. Wala nang nozzle na nakabaon. Ito, pakita ko yung chamber natin, oh, wala nang nozzle, no. So wala nang nozzle nakabaon yan, oh. Oh, yan yung chamber natin, oh. So ito, mayroon kang makita dito na parang tubo, pero ano lang yan. Ito yung bracket doon. Ito, ito yung bracket na to, pupunta dito, oh. Papasok dito para yun yung pinakakuan niya, pinaka-stand ng chamber. Kasi wala namang butas yan, oh. Oh. Oh, walang butas, oh. Nilagay ko lang yan. Yan yung pinaka-bracket. So, ang ang nakakabit na lang dyan is oil oil pipeline na lang. So, ganito yung setup ng mga mga accessories niya. So, nilagyan ko ng tubig puno para maligtis. Kasi bukas maaaring matapos na to. So, sa loob may budiga yan talaga guys. May budiga yan. Ayan, ang laki yung budiga para lagyan ng battery. So, papasok dyan yung battery sa loob. Tapos dito, oh, bulwak tubig, oh. <laughs> Bulwak tubig. Bumulwak ang tubig sa tinagilid ko guys. So dito, naka-ready na yung butas para pagsalpakan ng mga toggle switch. Bumulwak <laughs> ang tubig guys. <laughs> Hanapin ko pa yung takip niya. Yun, nahulog. <clears throat> So, pakita ko nga guys kung paano magsalpak. Takpan ko muna, natapon tubig. So, iba na yung takip natin. Mayroon siyang o-ring. Mayroon automatic shut off. Ayan, mayroon siyang oil gauge monitor. So, takpan ko muna, natu natapon yung tubig. So, guys, walang nakabaon na threaded na nipple o kaya coupling. So, pasok ko na. Dito sa, ipasok yan dito sa likod. Ayan.
Isa lang kasi yung kamay natin na ginamit, walang cameraman. So, ganyan guys, oh. Pagdating sa puwit niyan, ayan oh, makikita nyo guys, oh. Pagdating sa puwit, doon, doon pupunta yung butas para doon yung pinaka-stand ng chamber. Yun lang ang pinaka-stand niya, matibay na. Ayan oh, pasok na oh. Ayan, pasok na. Pasok na guys. Ayun. Tapos, lagay natin yung pinaka-automatic shut off. Ito yung pinaka-automatic. Ayun, kalagay na. So bukas to guys i-calibrate. Bukas ko na i-calibrate yung auto shut off. Ayan, wala pang calibration yan. So nalagay na natin yung chamber. So tingnan natin uli. Oh, wala nakabaon. Walang, walang nakabaon na threaded. Wala. So ito yon. Ayan guys, oh, ang ganda, built-in tank. So ngayon guys, makikita na niyo yung nozzle natin guys, yung nagko-comments na nagtiba, nag, nagiging tiba yung ano natin, naging tiba yung nozzle natin, hindi naging T yung nozzle natin. Ganyan lang yung design ko yung nozzle. Ganyan oh, ganyan yung nozzle natin guys. So makita nyo guys kung paano isalpak. Ayan oh, may butas doon na kwadrado, doon siya pupunta oh. Ayan guys oh. Oh, tingnan nyo guys nang mabuti. Oh, yan oh, pumasok dun siya oh. Tapos pagpasok na, ayun, pumasok na. Diba guys? So ulit para makita ng madlang people oh. Andun guys, di ba? So ganyan yung ganyan yung nozzle natin, walang pagbabago. Nakabaon man siya o hindi, elevate, parehas lang ang buga ng apoy, parehas lang guys. Pero ito ang ang madali kasi kahit nagliliyab guys, pwede mong tanggalin ito, hawakan dito oh. Pwede mong dito lang hugutin eh. Hindi mo na kailangan patayin pa yung yung blower, kahit silirit pa yung blower dyan. Pag tinanggal mo ito eh, hindi mo na kailangan na ikot-ikutin mo pa ng pliers, ikot-ikutin po ng vice grip, hindi. Saklob lang kaagad dito oh. Iganon mo lang kaagad dito oh. Malamig naman ito eh. Oh, saklob mo lang kaagad yan, wala nang, hindi mo na kailangan na patayin pa. Ayan oh. Di ba guys, ang ganda. Dito yung, ito yung pinakamadali na magtanggal ng nozzle at saka maglinis. Yes, pakita ko guys kung gaano ka maganda maglinis dito.
Kahit bili ka ng cup brush, ibala mo sa grinder, uh, sa barina, pwede mong ipa, ipaikot-ikot dyan, malinis ang, ang flooring ng chamber mo. Kasi wala siyang nakabaon. Oh, may bakas pa doon na tinanggalan ko ng kuno. Threaded doon, oh, na nipple, may bakas doon. Hindi ko kasi ito kuan uh, dinadyang yung chamber kasi ang kapal nito eh. ten millimeter. ten millimeter ang kapal nito, kaya nanghihinayang ko, kaya binuhay ko ulit siya. Uh, napunta siya sa latest design. Ang ganda guys, hindi nagbabaga kasi ang kapal niya ten millimeter. Tapos yung apoy ganun pa rin, hindi nagbabago kahit naka-elevated. So ganyan lang guys, oh. Oh. Ganyan yung design natin. Yun ang pinaka maganda kong disenyo na naman. Ito na lang gagawin ko guys, lahat ng uh, chamber ko na maliliit, ganito na lahat. Kasi ang dali maglinis sa chamber. Wala kang ingatan na thread. Ayan oh, paslak. Ayan ang ta itong chamber, ang tawag ko dito, hulbot ibot. <laughs> Hulbot ibot kay Joseph, kay pare, kay Bay Joseph. Hulbot sinaw yung design niya. Ito naman hulbot ibot. Oh, di ba? Hulbot kasi i, i, bunutin mo lang to doon eh, oh. Oh, pag binunot mo to doon, wala na. Hulbot ibot. <laughs> Grabe guys. Tapos pwede ka na magsindi ganyan. So ang kulang na lang dito yung spark plug. Spark plug, tapos yung mga toggle switch, igniter, speed control ng kuryente, speed control ng twelve volts. Tapos yan guys, yung budigan, laking budigan yan. Ang lapad ng budigan niya, oh. Ang lap, ang, lalagyan ko pa guys, hindi para tapos yan bukas, matatapos na ito. Lagyan ko pa ng panyan, Hardiflex back to back. Lagyan natin ng Hardiflex back to back para safety talaga yung mga wiring sa loob. So ganyan, na set up na natin. So ang panghuli itong top top cover. Ayan guys, oh. Napakaganda ang top cover natin. Mayroon din siyang nagpaloob na kuan na pipe na naka, naka-embed sa ilalim. Nagiging ano din ito eh, nine millimeter ang kapal. Kasi mayroon oh, bago siya magsalubong doon oh. Oh. Kaya makapal din yan. So pagkatapos guys, ito na ang kagandahan sa design natin. Ito panghuli, ay ito, ito pa yung patungan. Hindi natin binago ito kasi maganda talaga ito. Stainless ito eh.
Tapos guys, mayroon na naman nagbabago. Tuwing nagpapalabas tayo, tuwing nagdi-discover tayo, mayroon naman latest. So hindi na ako gagawa ng splash proof. Splash proof na kwan na isasalpak dito, hindi na, hindi na kailangan. Mayroon na ako, mayroon na naman ako na-discovery. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Mayroon siyang spill trap. Back to back spill trap, oh, sa ilalim mayroon siyang spill trap ito. Tapos sa taas mayroon din. Mayroon din siyang spill trap dito. Kaya yung plain sheet natin na three millimeter, three millimeter stainless ito eh. So binalot ito sa binalot to ng flat bar para magiging spill trap na pag tumulo dito sa ilalim ng chamber, pag tumulo dito sa ilalim hindi papasok doon kasi mayroon siyang labi doon, oh. May natitirang labi yung flat bar sa plain sheet. Ganyan siya guys, oh. Kaano kaganda guys. Built-in heat diffuser. Yan yung kagandahan naman ngayon yung palabas ay yung design nyo, disenyo ko. Tuwing mag-innovation tayo, mayroon siyang mayroon kasamang pagbabago. Kaya dito siya, oh. Ayan, oh. Built-in heat diffuser. So, halimbawa kung uh, magpapadingas ka, okay, maglinis, ganun mo lang siya, oh. Ganun mo lang itong mga ganun mo lang siya, oh. Pwedeng patungan. Pwedeng patungan doon. Pwedeng patungan din ng kaldero, oh. So, ganyan siya. Kapag kinabangan to. Oh. So, ganyan siya guys, oh. Ito, pwedeng kaldero dito, oh. Matigas ito, eh. Oh. Round bar, stainless. So, pagka igano natin, splash proof na siya. Nagiging splash proof, mayroon siyang spill trap. Ang tubig hindi na pumasok doon kasi mayroon siyang flat bar dito, oh. Nalalabi, mayroon dito. Diyan na lang siya tutulo. Pag igano natin, oh. Sos, gaano, gaano kaganda guys. Design natin guys. Parang original na heat diffuser, oh. D I Y lang ito pagkagawa pero ang kapal nito. Ito guys, kapal nito, three millimeter ito na stainless. Ayan, oh. Ito na yung pagbabago na hindi na gagawa ako dito ng sinasaklob-saklob na splash proof. Ito na. Okay na dito. Dito na. So mayroon siyang flat bar paikot para spill trap. Ayun. Tapos mayroon din siya nakausli dito para yung tubig dito muna magkuhan bago dahan-dahan na lang tumulo doon. So ganyan kaganda yung guys. Ganyan, ganyan kaganda yung kalan natin na tuwing may innovation tayo, may pagbabago. So guys, abangan na lang niyo ito guys na mag na kumpleto na yung uh, mga wirings, tapos bago tayo magpaapaw, paapawan natin ito kung talagang effective ba. So hanggang dito na lang po. God bless sa ating lahat at maganda magandang gabi po.